Okay, good day Pinoy Mommies. I'm Dr. Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit sa gabi lang inuubo si baby. Kung mapapansin nyo, no, first time kong ilagay yung silver button ko kasi nandun lang yan sa taas, hindi ko pinapakita kasi pangit. <laughs> Ay, hindi pangit. I mean, pangit siyang ilagay kung saan-saan. Yan, pakita na natin siya kasi road to 300,000 subscribers na ako and hindi ko pa nalalagay. Anyway, meron akong mga reasons kung bakit sa gabi lang inuubo si baby. Either inuubo lang talaga siya sa gabi or tapos na yung ubo niya pero inuubo pa rin siya sa gabi or bigla lang siyang inuubo sa gabi. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to like the video, share naman para dumami po tayo mga viewers and subscribe para sa mga hindi pa nakasubscribe. I think meron na akong video na to pero hindi siya gabi. Yung ano yun, yung reasons ng matagal na ubo. So ito naman yung ubo sa gabi or nocturnal cough. First reason is allergic cough pa din. So, allergic cough dahil lang siya sa allergy. Posible kasi na sa gabing yon, dun lumalabas yung mga dust mites o mas mga alikabok sa gabi, sobrang lamig, tapos may mga pollens na nalalanghap si baby. Kaya sa gabi lang siya nagkakaroon ng allergy at nagkakaroon siya ng symptoms ng ubo. So, ang gamot lang doon is antihistamine. No, kung meron kayo antihistamine sa bahay, pwede siyang bigyan. Pero kasi hindi pa siya na-assess ng doktor, mas mabuti pa rin magpatingin. Number 2 na reason is post-infectious cough. So, ito yung mga babies na inubo na before, naggamot na, nag-antibiotics na, naggamot na siya for plema, tapos wala na siyang ubo ng morning, and then pagdating ng gabi, doon, inuubo na sila. Pwede pa rin naman post-infectious cough to. Hindi nyo lang namamalayan na inuubo din siya ng morning. Sa gabi nyo na lang naririnig kasi nga patulog na, tapos nakahiga na rin si baby, nakahiga na rin kayo. Ayan, mapapansin na ni baby na wala na siyang ginagawa. Kaya na parang nasanay na lang siya na ubuhin ng gabi. So, pwede pong post-infectious cough yun. Wala na pong gagawin doon. Pwede tayong magpainom ng tubig bago siya matulog, no, para magkaroon ng, para ma-cleanse lang yung throat ni baby. Ganun din sa allergic cough. Siyempre yung hindi malamig, yung maligamgam lang. Number 3, ito, palagi kong sinasabi sa inyo to, yung reasons ng chronic cough, tsaka ito, yung nocturnal cough, is post-nasal drip. Post-nasal drip, ibig sabihin, yung mucus na naiipon or na-secrete ng ilong mo, kapag humiga yan si baby, tumutulo yung mucus, nandun yan sa lalamunan. So kung makikita mo yung anatomy, maglalagay po ako ng picture dyan. Kapag higa na yan si baby, Ang mangyayari is tumutulo dyan yung sipon. So, kaya ang nangyayari is inuubo niya. Kaya sa gabi niyo siya naririnig inuubo dahil nakahiga na si baby eh. Tapos kapag gabi, pag nighttime, dahil pagod si baby, laro siya ng laro, no? And then, hindi niyo naman naririnig si baby or hindi niyo siya masyadong napapansin, may ginagawa kayo. Tapos sa gabi, wala na kayo masyadong ginagawa. Ang nakikita niyo na lang si baby tsaka yung pinapanood yung TV. Kaya niyo napapansin na laging sa gabi. Ang ginagawa din nila sa post-nasal drip, pwede ring antihistamine. Tapos ang ina-advise namin sa mga parents, or ako ina-advise ko sa mga parents is dagdagan yung pillow. Kapag mayroong ganito yung anak ko, ang ginagawa ko ay narinig ko siyang inuubo, pero dry lang at alam kong post-nasal drip lang or minsan, ano na lang, parang allergic cough na lang, tinataasan ko yung unan niya. After that, makakatulog na siya, nawala na yung ubo. Meron tayong clue sa post-nasal drip, pero kailangan siyang i-examine. So, maglalagay po ako ng picture dyan. Yan yung tinitignan namin, yung lalamunan ni baby. Pag ganyang itsura na parang mamula-mula na may parang konting sipon, possible na yung ubo niya is caused by post-nasal drip. Ibig sabihin, hindi niya kailangan antibiotics, wala siyang infection. Talagang tumutulo lang dyan yung mga secretion niya. At talagang malaway lang siya or talagang lagi lang siya nagsisecrete ng mucus. Next na reason for nocturnal cough or yung ubo sa gabi is yung asthma. Lalo na kung meron kayong lahing asthma, either both parents or either one of your parents may asthma, may chance si baby na meron din siyang asthma. And one of the symptoms is yung nocturnal cough. Yung ubo lang niya is sa gabi mapapansin. Pag pinausukan niyo si baby at na-relieve siya, baka asthma nga yun. So, mas maganda na idalhin niyo siya sa clinic para ma-assess at matutukan kung talagang merong wheezes dyan sa likod. Yun naman ay iba naman ang gamot sa asthma. Siyempre alam niyo naman na meron tayong pausok dyan. Meron tayong mga antihistamine din or anti-leukotrienes. Yung pinaka-last resort, yung steroid. So, hindi ko siya pwedeng ibigay sa inyo kasi kailangan siyang i-assess. And sometimes, kapag malala yung asthma or mahirap gamutin, nire-refer natin yan sa isang pulmonologist. So, I think those are the most common cause of nocturnal cough. And yung sa mga ibang patients naman na nagkakaroon ng ubo sa gabi, pwede na nasasamid na lang sila sa laway. So, wala pong medical term doon eh. Pero possibly na post-nasal drip din. Kaya lang kung samid lang sa laway, hindi yun kasi mucus, laway na kasi yun. So, pag gano'n na gagawin is talagang iibahin mo lang yung pwesto ni baby. Pero kung tumagal-tagal yan at nagkaroon niya ng fever, syempre, kailangan pa rin magpa-check up kasi baka yung matagal na ubo na yan, nag-develop na yan ng ibang reason. Baka kasi sumasabay na na meron pala siyang infection, tapos nakampante tayo na ganito lang yung cause ng ubo niya. So kung tumatagal na more than a month and then meron kayong plema na narinig, matamlay siya, tsaka lagnat, go to the doctor. So yun lamang, kung nakatulong po sa inyo to, don't forget again to like the video. Pwede kayo mag-comment and subscribe to our channel. Again, Dr. Pedia Mom. Thank you!